Direk Lauren nagpasalamat sa magandang regalo ni Paulo Avelino at Kim Chiu sa kanya. Wow naman, nakakahappy. Hindi nakalimot sa head of director ang dalawa. Ganun talaga kapag humble ang mga taong nagtitiwala sa kanila, ay hindi kailanman makakalimot kahit anuman ang tagumpay. Ang mahalaga ay marunong lumingon sa pinanggalingan. Especially itong si Kim Chiu. Sila ni Direk Lauren at Sir Deo. Palaging pinapasalamatan kapag may bagong achievements. Noong tumanggap nga ang aktres ng isang award sa Korea, si Direk Lauren ang naging escort nito. Mainit na pagmamahal para sa alaga. Ayon nga sa mga komento, nakita naman namin kung gaano kalaki ang naging tiwala ng head of director sa KimPau. Noong nawala si Sir Deo, siya na ang gumabay ng husto. Kaya nga madalas pinupuksa ng mga haters o bashers si Direk at si Kim Chiu. Kaya siya paborito kaya palaging binibigyan ng mga proyekto. Bakit hindi bigyan ng ibang artista para hindi nakakasawa daw umano? Siyempre, ang mga supporters kay todo tanggol yan. Negosyo kasi ang pag-aartista. Kumbaga sa produkto, bakit ka kukuha ng alam mong hindi mabenta, di ba? Siyempre, kukuha ka ng alam mong aangat at kikita. Sana naisip ng mga haters bago kumuda. Di madali ang kanilang trabaho.